Ayan oh. Ang dami oh.
Mama ko na natin.
Wag mo na, wag mo hawakan yan. Ala, wala na yung iba. Ang bilis pala na mawala. Ay, ito oh. Ayan. Dalawa. Ay, tatlo na.
Man natin ma.
Tatlo na. Wala na eh. Ay, ito pa.
Pa.
Ayan pa oh.
Ah.
Ayan.
Maabot natin yan.
Wala.
Mama, kain natin.
Oh, tatlo.
Ayoko kain na. Asim.
Kakainin mo to? Wala, ayan pa oh. Oh. Ayan.
Oh, marami yung uod. Ay, ano na? Ay, dito. Kita ko.
Oh, wala na.
Meron.
Ayan lang siya, oh, apat lang oh. Ay, ano, one, two, three, four, wala, five. Sisiksik lang talaga siya sa ano. Ayaw. Oo, dyan sa nyug.
Ala.
Lo, laki na no.
Okay.
Hindi ko nga alam eh. Wow, ang ganda oh.
In the rainbow. I'm in the rainbow.
Wow! <laughs> Sa bistik siguro gaganapin yun.
Yeah.
Sa bistik siguro gaganapin yan oh. Papasok ng bistik yan. Ang bakla oh. <laughs>
Mama, ah.
Oh.
Balon sa rainbow.
Oo nga, sa Bistek Bill nga. Bistek Bill gaganapin.
Ay, simba sila. Dulo.
Mm. Papasok sila ng Bistek Bill. Guys, uh, bubuksan po natin tong ano, eh,
Meron na school ko.
tingnan natin kung ano ang laman nito. Surprise dito guys. Surprise. Bubuksan natin to guys. Dahil ito ay isang surprise.
Hmm, buksan mo na.
Hmm.
Gatas yan.
Gatas yan, sigurado ka?
Ah, Papa.
Sure ka, gatas?
Hindi mo na. Puppet, yay. Hindi niya na.
Sure ka, gatas?
Uy, sabi ko ang ganda.
Wow!
Sabi ko hindi pa.
Sure good talaga siya. Alam gid niyang gatas, ah.
Puppet. Yay.
Tatlong, ayun, tatlong, tatlong, ano, tatlong three hundred grams.
Puppet. Puppet. Hala. Ito.
Ayan guys, yung in-order ko. Ah, na-receive ko na para gatas sa aking dalawang kids.
Well.
Tatlong three hundred grams. Ayan. Three.